Pag may nagsabi sa'yo na, eh, bakit ka pumunta dyan sa Catholic faith? Eh, rebulto yung tradisyon ng mga Katoliko. So, paano mo i-respond ngayon yan, sis?
Honestly, may kaunting inis. Honestly, may kaunting inis pero pero naiintindihan ko talaga sila kasi ganyan yung mindset ko dati, eh.
Ah.
At saka ano lang, yung iba hinahayaan ko na lang, yung iba, ah, nire-response ko na lang na, "Naintindihan kita, ganyan din ako."
Hmm.
Pero sana bigyan nila ng time na mag ano ba, pag-aralan yung totoong, ah, yung totoong doktrina ng Catholic kasi yung sinasabi nilang accusation nila ng mga rebulto is is, ah, biblical naman kasi meron pinagbabawal na rebulto, meron ding banal na rebulto na sinasang-ayunan ng Diyos. Sana'y, ah, bigyan nila yan laanan nila yan ng ano, ng panahon na pag-aralan kasi isa din yan sa mga maling akusasyon, misinterpretation, ah, mis i- anong tawag dun, misconception natin sa Catholic na maling aral pero hindi naman pala. Yung akala lang natin kasi na-brainwash tayo, eh, da sa dating reli-